Gagawa po ako ng gagamitin ko po sa aming pong games. Kami po ngayong araw na ito, mamaya pa naman pong hapon ay may Christmas party po ng G-10 Force. Hello po, magandang buhay po. Ngayon pong araw na ito ay party naman po ng aming grupong G-10 Force. Kung natatandaan po ninyo, may video po ako nung Christmas party po ng aming grupo na tinatawag nga pong G-10 Force, na ang ibig sabihin po ay apat po kaming teacher sa science kung saan ang tinuturuan po namin ay G10. Kaya po G-10 Force. So ibali ito po yung padalawa naming Christmas party kung saan sa ibang venue naman po namin gaganapin, at yun po ay sa bahay naman po ng isa sa aming G-10 Force, at yun po ay kina Ma'am Cheryl Bersamin. So inayos ko na po ang mga regalo para po at mga gagamitin po sa games na pambigay. Hopefully po ay maganda po ang panahon at maging masaya po ang aming magiging Christmas party. Yan, dumating po yung aking pong BFF at kami po ay magpapagupit po ng mami. Tamang-tama naman po na mamaya pa naman pong hapon ang aming Christmas party. Kaya magugupitan pa po ako, makakapagpa-ganda po muna <laughs> bago umatin na Christmas party. <laughs> Pagpagupit na po ako, nakapagpakulay na ng buhok. So mamaya po ay a-attend po ako ng Christmas party namin G-10 Force. Ang G-10 Force po ay kami po ay apat pong teachers na nagtuturo noon ng grade 10. Yun po naman ay may Christmas party po ulit kami. Kaya tama-tama naman po nagpunta din ang BFF ko at kami po ay pinagpagupit po kami ng mami. Ay di iba-iba po pagka naman bagong gupit. Ayan, narinig na po nga yung sundo. Oh, ayan, oh. Gusto na tayo papuntahin ni Cheryl at babaha na daw sa kanila. Pupunta na po kami sa bahay ni Ma'am Cheryl. Doon po ang venue ng aming Christmas party namin G-10 Force. Doon po ulit sa hindi nakakalam, ang G-10 Force po ay kami po ay apat po na teachers na nagtuturo ng grade 10 science noon. Kami po ang magkakasama. Pero kami po ni Ma'am Oli ay si Ma'am Oli po ay retired na. Ako naman po ay nag-resign gawa po ng aking nanay. Kaya po ang natira na lang po ay ang dalawa na nagtuturo na si Ma'am Vicky at si Ma'am Cheryl. Pero kahit po magkaganon, kami po namang apat ay Every year po ay naisipan po namin na magdaos po ng Christmas party kung saan po paikot po ang magiging venue. Nauna na po ako, kaya po ang susunod po ay si Ma'am Cheryl, kaya po pupunta po kami sa kanila. Ayan po, oh, nakaready din po ang aming pupuntahan. Ayan, okay. Si Vicky daw ano eh.
Sabi ko may penalty.
Yan, oh. Oh, labas ang reyna.
Di ka sabi niyo. Sabi ko, ay Team Jeffro.
Ayan, oh. Wow, Diyos ko, ang ganda. Oh.
Oh, pakita mo nga aking <laughs>
Oh, Ayan, talagang gusto daw hong pakita. Ba, Diyos ko, ay talagang flawless. Ito na po kami. Oh, ayan. Oh, saya.
Oh, pakita mo ang aking
Diyos ko, ang ganda ng iyong mga plants, Che.
Jeffro. Oxur.
Cheryl, ang iyong mga halaman.
Sila lagay mo natin.
Wow. Dami ng mga plants. I like it. Wow.
Oh, yan ang wala ko. Hindi ko yung malilingin.
Oh. May photo booth po inihanda ang may-ari po ng bahay. Ayan po, oh. Tatlo na kami. Wala pa po yung isa. Ayan. Yung isa po isa diyang si pahuli-huli. At family first, kami second. Oh, ayan po ang mga dinala. Naku, ang dami naming nadalang mga kung ano-ano. Po ang aming venue. Ayan, ang aming Christmas party po naming G-10 Force. Ayan, bahay po ni Ma'am Cheryl. Ayan, oh, ang ganda po. Oh, ito po ang venue.
Ganda ng kanyang halaman.
Plantita po rin babaeng ari din. Crotons. Very nice crotons.
Ano, nakakapagod.
Wow, ang laki ng shell.
2.5. Pero ang teacher naman, 2.5 lamang.
Ito po ang venue. Ganda po.
Subic.
Ay, talaga pinaghanda ni Cheryl E. ang ano, oh.
Dalawa kami hindi na.
Talagang may pa-tarpaulin. Ang dami po niyang halaman, dami din pong tanim ng mga gulay. Yan, oh, mamaya po ako magpapakita. <laughs> Oh, bibidyo-video po muna ako ng kanyang mga plants. Ayan, ganda. Tignan niyo po ang kanyang ano, mga papaya. Ayan po, oh. Wow. Ganda po. Ay, ang dami ng saging po din eh. Ay, saging. Papaya po. Kakatuwa. Ayan, oo, dami. Pang tinola. Makahingi nga kahit ako'y may tanim. Ayan. Wow. Dami ng kanyang mga tanim. Yan po ang kanyang cute na cute na Christmas tree. Simple lamang, dami po ng halaman. Nagpagawa pa po ng para pong tarpaulin. Ang dami po niyang plants. Talaga pong plantita nga po rin si Cheryl.
Dumating na po ang isa sa aming hinihintay, si Ma'am Vicky. Hi Vicky, sa dami na din ata ng pinaglalakaran mo. Ano ga? Hello? Ayan.
Galing pa akong Subic.
Tayo chika-chika muna habang naghihintay.
Hindi ako kita, sir.
Tita, ginagano ko. Tita. Ay, Diyos ko, Diyos ko, Cheryl, yayaman ka talaga ang sahod yaman mo, ang laki. Yeah, kompleto na kami. Oh, yan. Oh, babay kayo. Kompleto na ang G-10 Force.
Hindi ka sa ano kay Team
Oh, kompleto na ang G10. G10 Prox na, J-Prox ka. Yeah, kompleto na ang G-10 Force. Oh, yeah. Okay. Yan po ang aming mga kasama. Ayan, nakakatuwa po. Nakakatuwa po. Oh, apat po kami. Ganito po kami kasaya. Next year po ay ari naman po. Bahay po naman niyan. Ako, lalo na po kaming mababaliw lalo. Ayan. Next year, pula uli po ang aming suot. Sa green naman po pala yan. Oh, request po niya green po sa isang taon. Ayan. Oh, ayan po. Ito po ang G-10 Force. Oh, kita po niyo, ang gaganda. Ayun po, nagpicture-picture po muna kami, selfie-selfie, bago po mag-umpisa kami ng aming gagawin. Nire-ready na po muna ang foods. Kakain po muna kami dahil medyo gutom na po. Pagkakita po talaga po namang kagulo-kagulo na agad kaya medyo napagod po. Gusto na po muna ay kumain po muna.
Oh, sige, oh, post muna. Oh, magbubunot muna kung sino ang 1, 2, 3, papakita. O, popost pa daw ring isa. O, sige. O, sige, bunot. O, sige, kung sino ang 1, pakikita sa akin na. O, sino ang 1? 1?
Oh, ako 1.
1. O, 1, 2, 3. Doon ang 1. O, doon ang position ng 1, 2, 3. O, sige. Isa pa lamang pong game, eh, malulukan na rin tatlo. Ang paso ay sumapit. Mas maganda yung nakatindig. O, dali, o.
Bakit ang
Ready na. O, ready na.
Okay. Pasko.
Ay sumapit tayo ay magsi.
Oh, ay, tatlo yun, tatlo na. O, hanggang dalawa lang salita. Ah, isa o dalawa. Huwag kang lalampas ang tatlo. Ah, game.
Ang Pasko
Ay sumapit
tayo ay mangagsiyawit
ng
magagandang himig
tayo.
Ang tayo? Dahil.
Dahil sa Diyos ay
Sumapit.
Ay, hindi. Sa inyo tumapat ang pag-ibig. Ready na kayong tatlong mga bruha <laughs> magbigay ng hayop na nagsisimula sa letter B sa Tagalog.
Baboy.
B.
Baka.
<laughs> Oh, sige, tuloy.
Butiki.
Bilang 1, 2,
1, 2, 3, 4,
4, 5. Oh, out. Oh, tuloy, ikaw. Sabi, Oo.
1. Yun pa rin ba?
Muna yung mga pinanalunan. Yung pang ano kanina, marami pa. Oh, yung pa, oh, first. Nakakalima pala ang game. Ako'y pawisan na. Yan. Yan, oh, yan, nagkapanalo na po kami. Oh, eh.
Panalo.
Ana, ari daw po, ay, talo pa pala, ari, kailangan manalo, 100 pala. Oh.
Tigasin.
Oh, diba?
Tigas. Oo, oh, diga.
One, oh, dali, bilis, at para may...
Oo, dapat may oras.
Naman!
Wow!
Ah, sige naman.
Oh, oh, may oras to.
Dapat may oras.
Hanggang ako.
Oras?
Oh.
Oh, 2. Sinabi ko ng oras.
Hindi, wala nang oras at yun may gayon. Oh, yun ay ano iyo.
3.
Oh, 4.
4.
Oh, dali. Oh, yan, may gagawin na naman. Orasan mo pa.
5. May 20 ka na!
Hindi pa, eh dahil...
6.
Maglalaban pa yung pinaka-winner sa susunod.
7. Ko, galing na rin.
Oh. 8.
Nagsising in na kay Mari ang ginagawa. <laughs> Oh, wala yon.
Oh, 8. 8, 8. Hindi, 8 pa. Yung may isa pa. Sige pa yung isa.
Wala yung isa.
Oh, 9. Hindi ko ila kasi yan.
Naka 9.
Nakalima kang shoot. Oh, sige. Oh. Oh, go. Oh, isa.
Oh.
Papakita naman sa iyo kung may tinamaan ka eh. Oh, para hindi mo alam kung may tinamaan.
Meron? Sana meron.
Tama, naka-reverse.
Oh.
Ah, oo nga.
Wala kang tinamaan. Pahinga muna po tayo, pahinga. Papahinga po muna. At talaga pong pawisan-pawisan po eh.
Nakakautang.
Kala may marami kami gawin, apat-apat. Aray ko, sakit ang aking liig.
Oo, kakapag.
Yung pang ano.
May aray, ano, 3.
Oo.
Bubunot na ako?
Hindi ba, wala.
Dami ng mga gifts. Ayan. Wow. Ang dami oh.
Ano rin? Number, ma'am. Anong ano? Eh, hindi, anong tatamaan na rin? Ay, strainer, ma'am.
<laughs>
Strainer muna. Oo. Wala na kasunod.
Oo. Pero lang iyo.
Ako.
Okay.
Ayan.
Oh, number.
Ano po ang number 1?
Oh. Oh, number 1.
Alin ang number 1?
Anong number 1?
Oh, ako number 1. Ayan. Kailangan ito.
Okay.
Hindi ko kailangan yan.
Sa
<laughs>
Marami. Oh, meron na ako.
Number ito.
Number 2.
Ayo. Oh, ang akin.
Number 2. Ayan, pare.
Number 2.
Kailangan mo ito sa laan ng
Oh.
Okay, thank you so
mantika.
Ako po ay 3.
much.
Ay, ano yan?
And number 3. Sir, mahilig kang magprito. Sa laan yan.
Ayaw nga pala, sa Lumpiang Shanghai yun.
Oh, lumpiang Shanghai.
Lumpiang Shanghai, wow, I like it.
Thank you, Mare. Thank you.
Cure ko rin yan.
Eh, hindi pa tayo binigyan ni Vicky ng isang set.
<laughs> Are sir, yan yung malaki dahil hati na dyan.
Ay, hindi ko, ano, mabigat.
Ay, hindi, kaya mo yan.
Alam, tawagin mo sina.
Eh, yan na yan.
Dapat pala, baka, ikaw ang tatag.
At
Ikaw ang tatag, ah. Ay.
Mare, magbabay ka na. Nasaan si Magbabay ka sa video. <laughs> Thank you po. Bye.
Thank you.
Okay.